Ay, kamusta? Alam niyo ba na may isang problema na madalas nangyayari sa mga kabataan ngayon? Ito ay tinatawag na juvenile delinquency. Ibig sabihin, yung mga maling gawain o krimen na ginagawa ng mga bata o teens. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit nangyayari ito, ano ang mga nagiging epekto, at ang pinakaimportante, paano natin ito mapipigilan. Kaya ano pang ginagawa nyo? Tara, samahan nyo ako. Una, alamin muna natin ang kahulugan ng juvenile delinquency. Ang juvenile delinquency ay ibig sabihin, kabataan o mga bata o teens na wala pang 18 taong gulang. Delinquency naman ay ang mga gawain na labag sa batas o nakakasama sa lipunan. Kapag pinagsama ang juvenile delinquency, ito ay ang mga krimen o maling gawain na ginagawa ng mga kabataan. Bakit kaya may mga kabataan na nagiging delinquent o gumagawa ng krimen? Maraming dahilan. Una, maaaring may problema sa pamilya. Baka walang sapat na gabay o pagmamahal sa bahay. Pangalawa, madalas din ang epekto ng barkada o peer pressure. Kung ang barkada ay gumagawa ng masama, madali rin silang maimpluwensyahan. Pangatlo, ang kahirapan. Kapag walang sapat na pera, minsan napipilitan ng ilan na gumawa ng masama para makatulong sa pamilya. Nawawalan sila ng magandang direksyon. At ang panghuli, ang paggamit ng droga o alak. Ito ay nakakapagpalito ng isip at nagdudulot ng maling desisyon. Ngayon, ano-ano naman ang mga karaniwang krimen na ginagawa ng mga kabataan? Madalas ay pagnanakaw o robbery, pagsira ng mga gamit o vandalism, paggamit o pagbenta ng droga, pananakit ng kapwa, at pati na rin ang mga krimeng nangyayari sa internet gaya ng panloloko o hacking.
Ano bang epekto ng juvenile delinquency sa mga kabataan? Una, kapag may record ka na ng krimen, mahihirapan ka makapasok sa eskwela o makahanap ng trabaho. Pangalawa, maaaring matanggal ang tiwala ng iyong pamilya, lalo na ang komunidad. Kaya nakakaramdam sila ng lungkot at pagkahiwalay sa buhay na kanilang sinasapit. Pwede rin silang magkaroon ng problema sa kanilang damdamin tulad ng guilt o mababang self-esteem. At kapag walang tulong, posibleng mauwi sila sa paulit-ulit na paggawa ng krimen. Pero may ilang bagay din tayong magagawa na makakatulong sa mga kabataan para mapigilan ang mga bagay na ito. Pero hindi lahat ay nawawala. Paano natin mapipigilan ang juvenile delinquency? <clears throat> Una, mahalaga ang matibay na suporta mula sa pamilya. Pangalawa, dapat may magandang edukasyon at mga training para sa mga kabataan para magkaroon sila ng kasanayan. Pangatlo, ang pagkakaroon ng youth programs at sports na makakatulong sa kanila na gamitin ang kanilang oras para maayos. Pangalawa, may mga counseling at mentorship programs para matulungan silang makagawa ng tamang desisyon. At syempre, may mga batas at programa ang gobyerno para matulungan silang bumalik sa tamang landas. Sa madaling salita, ang juvenile delinquency ay maaaring maiwasan kung may support ng pamilya, may sapat na gabay at edukasyon. Tayo bilang mga magulang, guro at kasamahan sa komunidad ay may mga malalaking papel para matulungan ang mga kabataan na maging mabuting mamamayan. Yun lamang ang aking reporting. Salamat sa panonood at sana makatulong kayo. Pero panghuli, Sinabi ni Jose Rizal na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaya ano pang ginagawa mo? Hanggat may maitutulong ka sa iyong kapwa, lalo na sa kabataan, tulungan mo siyang umangat nang hindi siya matulad sa ibang taong lugmok na sa mga naging pangarap nila. Yun lamang ang aking reporting. Ako nga pala si Jess Christopher F. Marcaida, First Year College ng BS Criminology M001. Thank you and God bless.